What's up mga idol? So, dito tayo ngayon sa game na to. Kung isa ka sa naglalaro nito, pangalan nito Nomansky. So, natuwa lang ako sa laro na to kasi sobrang futuristic niya tsaka ang ganda, sobrang lawak ng laro na to mga idol. 8 quintillion planets nandito dito. Kumbaga napakadaming galaxy, napakadaming universe. Nako, malulula ka talaga. So dito sa part na to, sa video natin for today, may nakita akong planeta, napakaganda ng ano, napakaganda ng pangalan mga idol. Basahin nyo na lang ang <laughs> pangalan. Planet Tutut. <laughs> Kaya natuwa lang ako. Naglibot kasi ako tapos nadaanan ko. Bale, nagyayelo tong planeta na to. Nagyayelo siya mga idol. Parang pangit yung weather dito ah. <laughs> Try natin magtayo ng base. Okay, punta tayo sa parte ng planeta na to na medyo maaraw. Scan-scan muna tayo. So, tapos alis tayo mga idol. Punta tayo sa may ano na maaraw. Tiningnan ko lang muna yung mga minerals tsaka mga hayop dito, kung ano ba mga klase ng hayop meron dito sa planet Tutut. <laughs> Yun, makikita na natin mga idol, alien. Alien yan. Ayan. Scan natin. Ah, ayos ah. Parang unggoy ah. <laughs> So tara, alis tayo. So, yan na, lumipad na tayo mga idol. Kinat ko na. Kumbaga, nandito na tayo sa lugar na, sa parte ng planeta na medyo maaraw. So, yan. Hanap tayo ng pwede nating tayuan ng base. So, dito tayo sa may medyo bundok, mataas para maganda. Ayan, landing muna tayo dito. Tapos maglagay tayo ng base computer para markahan natin tong planeta na to para pwede tayong bumalik dito, ganyan. Pero sa nakikita ko, pangit ng weather dito kasi mayat maya bumabagyo. Mayat maya babagyo. Uulan, tapos parang nagyayelo. Ganun eh, pangit. Di mabubuhay Pilipino dito, malamig. <laughs> Kung Pilipino ka na naglalaro ka na ito, mga ganyan ang klase ng laro na pangkalawakan, sci-fi. PM mo ako, baka pwede tayo magkita. Sabihin mo lang kung saan planeta ka, pupuntahan kita, yung coordinates, glyph, ganun. Para pwede tayo magkita. Gawa tayo ng community mga Pilipino dito sa Nomansky. Kasi meron community dito, kasali ako, mga taga-Europe. Nasa iisang planeta kami, nagtayo kami ng base. Mga foreigner. Wala pa ako nakitang Pinoy. <laughs> So, tayo lang tayo ng base dito, cuboid. Cuboid base. So, cut na natin dito para hindi mahaba yung video natin. Pakita ko na lang pagtapos na. Alright? So, ayan mga idol, save na natin tong base na to. Pinas forward natin para hindi nakakaumay. <laughs> So, ayan. Ayan na yung ginawa nating base. Capture natin tapos save natin sa, upload natin sa server para nakasave yung progress. Tapos alis na tayo dito mga idol. Para minarkahan ko lang para pwede akong bumalik. Yeah, kung gusto mong pumunta dito sa planet Tutut, <laughs> tanungin mo lang ako, bigay ko sa iyo yung glyph na ito para makapunta ka. Ito tayong space station, i-upgrade ko tong bagong spaceship natin. Kasi kakakuha ko lang na ito eh. Ano pa to, class C. I-upgrade natin para lumakas. Bawat galaxy kasi merong ganito space station. Ibig sabihin yan, merong pulis pangkalawakan dito. <laughs> Merong mga galaxy na walang police station pero puro pirata naman dun. Haharangin ka dun, nanakawan ka ng mga kalakal, mga nakuha mo. So dito, Mga ano dito, pulis pangkalawakan. So dito ka mag-upgrade, dito ka mag-change appearance, bibili ka ng mga planetary chart. Marami. Mga upgrade, dito mo bibilin. Yan. Ayan mga idol. Upgrade natin sa Class S. So ayun, Class S na mga idol. Bili lang tayo ng upgrade. Ipunin natin yung upgrade bago natin lagay sa spaceship para ano. Yan yung mga kulay dilaw, mga Class S, yan ang binibili natin. Dito sa multi-tool natin. Pa tayo na upgrade dito. Yan. Kulay dilaw lang para malakas agad. Alright, so alis na tayo. So hanggang dito na lang yung video natin mga idol ha. Maraming salamat sa panonood sa channel natin. So itong channel na to eh matagal na to. Kumbaga ngayon lang ako nag-upload dito ng ano, tsaka ngayon lang ako naglaro ng gantong game. So balik na tayo sa base natin. <laughs> So hanggang dito na lang. Bye bye!